Tara na, Kylie.
Irish, Kylie, baka naman pwede kayo magwalis dyan para maganda tignan yung bahay natin. Malinis.
Ano, utusan mo kami? Ikaw na gumawa ng trabaho dito sa bahay.
Oo nga, di ka naman namin totoong kapatid eh.
Tara na nga, Kylie.
Sige ate, punta na tayo naman Tibilya.
O Rosalie, mabuti naman na tinugasan mo na yung mga pinggan. Oo nga pala. Irish, Kylie, halika nga kayo saglit sandali. Utusan ko lang kayo bumili ng bigas.
Bakit po, Nay? Pwede naman po si Ate Rosalie. Nagsiselfon kami ni Kylie. Siya na lang po pagbili niya ng bigas.
Irish, anak, nakita mo namang naghuhugas ng pinggan si Ate Rosalie mo. Kaya kayong dalawa na lang uutusan kong bumili ng bigas.
Naku, Nay, bahala kayo sa buhay niyo. Nakita niyo naman, nagsiselfon kami ni Kylie. Si Ate Rosalie na lang utusan niyo. Di ba, Kylie?
Oo nga, Nay, siya na lang utusan niyo. Tara na nga, Ate Irish.
Nay, ako na lang po bibili po ng bigas. Hayaan mo na po sila, wag mo na po sila pagalitan.
Ganun ba? O sige, eto pambili ng bigas. Grabe talaga mga bata ngayon.
Tara na, Kylie.
Irish, Kylie, baka naman pwede kayo magwalis dyan para maganda tignan yung bahay natin. Malinis.
Ano, utusan mo kami? Ikaw na gumawa ng trabaho dito sa bahay.
Oo nga, di ka naman namin totoong kapatid eh.
Tara na nga, Kylie.
Sige ate, punta na tayo naman Tibilya.
Naning, nakakasarap pa nga sa bahay. Yung piling kapatid namin, akalain mo ba utusan kami?
Oo nga, piling kapatid namin, di naman pala.
Ay, oo nga pala, hindi niyo pala yung tunay na kapatid. Nakikita na lang sa inyo yun.
Oo nga pala,
Paano pala natira sa inyo si Rosalie?
Basta, huwag na natin pag-usapan yon, pabayaan na natin yon.
Tara na, Ate Irish, punta na tayo naman Tibilya.
Tara na! Tara, Kylie, pasok na tayo. Dito ba si Ate Rosalie? Ate Rosalie! Wala siya. Tara, pasok na tayo.
Uy, ate, tignan mo yung pitaka ni nanay. Naiwan niya ata.
Ay, oo nga no, naiwan ni nanay. Tara, tignan natin kung may laman. Uy, may laman. Kylie, huwag ka maingay. Huwag ka magsusumbong. May naisip ako.
Ano naman yun, ate?
Ilalagay natin to sa bag ni Ate Rosalie. Pag nahanap to ni nanay sa bag ni Ate Rosalie, sigurado ko papagalitan siya.
<laughs> Ate, mukhang maganda na. Tara na, andakin na natin.
Tara.
O Irish, Kylie, kanina pa ba kayong dalawa dyan? May napansin ba kayong pitaka dito? Naiwan ko kasi yung pitaka ko kanina eh.
Ano, Nay? Wala po kami nakita pitaka dito. Di ba, Kylie, wala?
Opo, Nay, wala po kami nakikitang pitaka dyan.
Eh, Nay, si Ate Rosalie naman naiwan dito mag-isa kaganina eh. Baka siya yung kumuha.
Oo nga no, baka si Ate Rosalie yung nakakita. Asa na ba yan ang matanong ko?
Eh, Nay, yung dumating po kasi kami dito, wala pa po si Ate Rosalie. Ngayon po, wala pa rin po siya. Oh, ayun na po pala si Ate Rosalie eh.
O Rosalie, nandiyan ka na pala. May tatanong lang ako sa'yo. Nakita mo ba yung pitaka ko?
Nay, pitaka po. Wala po akong nakitang pitaka. Kaganina pa po ako nasa labas.
Wala. Eh, ikaw lang naman naiwan dito mag-isa kaganina eh.
Irish, wala akong nakitang pitaka. Hindi ko kinuha yon. Kaganina pa kami naglalaro ni Kyle sa labas. Promise, hindi ako nangunguha ng pitaka ni nanay.
Promise, promise ka pa dyan. Eh, ikaw lang naman pwede kumuha nun.
Opo, Nay. Kung gusto niyo po, tignan niyo po yung mga bag namin. Baka po nandun yung pitaka niyo.
Oo nga, Kylie anak, tama ka. Gusto ko makita yung mga bag nyo. Rosalie, mauna ka na dahil ikaw yung naiwan mag-isa dito kanina.
Sige po, Nay.
Sigurado po ako, Nay, na si Ate Rosalie lang po yung kumuha ng pitaka nyo.
Ganun ba, anak? Pero pag hindi natin napatunayan na si Ate Rosalie mong kumuha, titignan ko pa rin ang mga bag niyong dalawa. Baka isa sa inyo kumuha.
Nay, eto po na yung bag ko. Sigurado po ako, wala po sa akin yung pitaka nyo.
O sige na, Rosalie, akin na. O eto yung pitaka ko. Anong sinasabi mong wala sa bag mo? Rosalie, pinagkatiwalaan kita dahil sa tatay mo. Pero kung ganyan ang ugali mo, ipapabalik na lang kita sa mga kamag-anak mo. Rosalie, alam mo naman na hindi kita tunay na anak. Pero dahil dyan sa ginawa mo, kakausapin ko ang tatay mo. Ipababalik na lang muna kita sa mga kamag-anak mo. O hawakan mo na tong bag mo.
Nay, huwag mo po ako bigay sa kay tita. Wala naman po akong kinuha na pitaka sa inyo eh.
Sige na, Rosalie, dahil sa pitakan to, nawalan ako ng tiwala sa'yo. Pumasok ka na doon at iligpit mo na yung mga gamit mo.
No! Ay.
Ate, mukhang kawawa naman si Ate Rosalie. Tara, sabihin na natin yung totoo.
Eh, di mapapagalitan naman ako.
Ate, naawa na talaga ako kay Ate Rosalie. Bahala ka dyan, sasabihin ko na yung totoo na ikaw yung kumuha ng pitaka ni nanay. Ayoko na magsinungaling. Nay!
O Kylie, anak, bakit?
Nay, sasabihin ko na po yung totoo. Si Ate Irish po talaga yung kumuha ng pitaka yun, di po si Ate Rosalie.
Ganun ba, Kylie, anak? Maraming salamat at pinaalam mo sa akin ang totoo. Irish, halika nga muna rito sandali.
Irish, anak, totoo ba yung sinabi ni Kylie? Bakit mo naman nagawa kay Ate Rosalie mo yon? Dahil sa pagsisinungaling mo, napagalitan ko na matindi si Ate Rosalie mo sa kasalanan na hindi pala niya ginawa. Irish, anak, sabihin mo sa akin kung anong dahilan mo.
Eh, Nay, ayaw lang po naman kasi namin na maaga ni Ate Rosalie yung pagmamahal mo sa amin. Kasi, Nay, alam naman namin na hindi namin siya tunay na kapatid.
Ano ba naman kayo mga anak? Yun lang pala yung dahilan kung bakit nagawa niyo yun kay Ate Rosalie niyo. At saka, hindi naman magbabago ang pagmamahal ko sa inyo bilang tunay na mga anak ko. Mahal na mahal ko kayo. Kaya Irish anak, si Ate Rosalie niyo, huwag niyong pagdadamutan ng pagmamahal yun. Iniwan na nga siya ng tunay niyang ina eh. Gagawin pa ba natin yun sa kanya? Lalong-lalo na ngayon, kailangan niya ng pagmamahal ng isang pamilya. Kaya mga anak, konting pagmamahal lang naman ang hinihingi ni Ate Rosalie niyo eh. Hindi pa ba natin ibibigay yon? Kaya ituring niyo na siyang tunay niyong kapatid kasi tinuturing ko naman siyang tunay kong anak. Kaya sana mga anak, naintindihan niyo yung sinasabi ko sa inyo.
Opo, Nay, hindi na po namin uulitin at hingi na po kami ng sorry kay Ate Rosalie.
Nay, naayos ko na po yung gamit ko.
Ganun ba? O sige, ilapag mo muna dyan at kakausapin kita. Rosalie, anak, inamin na sa akin ni Kylie ang totoong nangyari na wala ka talagang kasalanan. Kaya pasensya ka na sa mga sinabi ko masasakit na salita sa'yo kanina. Dahil nagalit talaga ako, kala ko kasi ikaw yung kumuha ng pitaka eh. Sana patawarin mo na ako at mga kapatid mo. Kasi Rosalie, nagawa lang pala nila yon kasi pinagseselosan ka nila na baka maagaw mo yung pagmamahal ko para sa kanila. Kaya naman ikaw, Kylie, lalong-lalo ka na Irish, humingi na kayo ng sorry sa Ate Rosalie nyo.
Ate Rosalie, sorry sa amin, patawad mo ako.
Ako rin, Ate Rosalie.
Ate Rosalie, kung napatawad mo na ako, sana ituring mo na kami tunay na kapatid. Pati ikaw din, ituring ka namin tunay na ate.
Ano ka ba, Irish? Nagpapasalamat pa ako sa inyong dalawa ni Kylie kasi tinuring niyo akong kapatid. Irish, Kylie, pwede ba tayo magyakapan?
Oo naman.
Nay, sama ka na din.
Oo naman, tari ka na nga kayo.